To. Ah, <laughs> timang eh, no? Gaganon mo yan para umandar. Yan. <laughs> Tapos sosoli na natin doon mga kainags, ano? Yan, magandang araw, magandang gabi uli sa inyo, no? So nandun na sila Ina, Andolong, tsaka yung family niya, sila J J, tsaka si Luna. So nag-rent a car kami, sagot din to ng Elements Residences mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Ayun na, yung rent a car namin. Yan, sasakay muna kami, naghihintay na si Rice Velasquez. Nagluluto na raw ng pinakbet. Ito yung ito yung in, ino natin mga kainags, oh, na rent a car. So ang driver natin si J J. Asawa ni ano ni Miss Ina Andolong. Ay, Mi Ina Andolong, yeah. Hello Luna.
Say hi, vlog!
Yeah. Hello. Yeah. So si Rice Velasquez, nagluluto na raw ng pinakbet. Tama-tama.
Oo.
Pagdating namin doon kakain na kami. Yan.
Sarapan mo. Hindi, masarap yan si Ate Jocelyn mo.
Ah, si Josie, oh, Ate Josie nga pala kasama, no? Yun, maraming salamat kay J J, no? Meron tayong driver. Bihira naman, no?
G pala tayo!
Uy, grabe, ang ganda. Brand new yan, ah. <laughs> So, kita tayo mamaya sa, ano, sa bahay, sa Airbnb na tutuluyan namin. Tapos sila, ano nga pala, sila Mark, Mark Carino, tsaka family niya, mamaya pa raw darating, mga seven thirty pa ng gabi. Dito sa airport yata, no? So baka dating nila sa Airbnb mga alas otso or alas nuwebe na ng, ng gabi. So kala ko kasi kanina magkasabay sila ni Rice Velasquez. Pero yung mahalaga nito, importante, nagluluto na ng pinakbit si Rice. <laughs> Yan. Jay, yan si J J.
Sarapan mo yan, ha? Sarapan mo yan. Tara, pero nga.
<laughs> Oo, sige, sige. Tingnan nyo naman yung sakyan namin mga kainis. So rent a car, no? Ganda, no? Grabe. So grabe, thank you very much. Maraming maraming salamat ulit sa Elements Residences, no? Mga kainags, ano? Uh, sponsored by Elements Residences. Ang event na to, ang pagpunta namin sa Calgary, ang meet up namin, ang pamasahe namin, lahat. Sagot, ang Airbnb, sagot. Pagkain. Uy, tara sir, sakay, sakay tayo. Sagot. So maraming salamat sa Airbnb. Ay, Airbnb. Sa Elements Residences. Yan. Maraming salamat, Jay. Mayroon tayong drivers, J J. So bibili muna tayong tubig mga kainags. Sana may tubig dito sa likor. Patay. Hi, do you have water here? Do you have water? Hmm, alak to napuntahan natin ah. Do you have water?
Water?
Yeah. Uh, twenty-four bottles. Buisit, mali yung napuntahan ko. Alak yung napuntahan ko. Dito tayo sa Shell dapat. Bira, oh. Kaya maghanap tayo rito. <laughs> Alak yung napuntahan ko, buisit. Tapos hindi raw nagtitinda ng ano, maghanap muna tayo rito ng tubig mga kainags. Spring water, mga, mga dalawa. Kuha lang ako sandali. Ito na, ito na. Ang bihira, oh. Siguro, <laughs> sabi nila, ba't pumunta si Inags doon sa may alak? <laughs> Ito, kakaya naman.
Ay, ito nakakuha tayo ng tubig. Bigla na lang din ako pumasok dyan eh. Bigla na lang ako pumasok dyan, sir. Hindi basta pumasok, basta nakita ko yung pintuan eh. Tapos pagpasok ko sa loob, sabi ko, ba't puro alak? <laughs> Ah, mira. <laughs> Yung pala doon tayo dapat sa Shell. So, andito na tayo sa bahay, no, mga kainags. Basta tayo tuloy. Yun. Rice Velasquez! Kita rin tayo ng personal, ano?
Oo nga, no, pambira para ako nanonood ng vlog, ah.
Siyempre naman, bihira, no?
Kinikilabutan ako, oh.
Ako rin eh, lalo parang yung mukha ko parang lumala, ano eh.
Oh?
Si Mark mamaya pa pala si Mark, ano?
Pambira. Oo, mamaya pa, gabi pa yun, eh.
Ayan. So, nagluto ng, nagluto ng pinakbit.
Tsaka ano, papaitan, eh, paborito mo yun, eh.
Patay tayo. Napakasarap niyan. Sige, pasok muna natin. Medyo malamig. Salamat.
Ulam na, kaso wala na.
Ayan, saya. Ayun.
Yan. Ako na bahala. Alam mo na ang bigat nito.
Papasok ko tayo. Yan. So, tara, tara. Let's go, let's go. Yun, no? Wow. Hmm, bango ah. Gutom ako agad. Sarap magluto niya ni Ate Josie. Dito muna tayo sa kusina ni Ate Josie. Yun.
Yes.
Ang aming cook na napakasarap magluto.
Yeah.
Ano yan, ah, luluto ng ano, pinakbit. Ay, ito na pala yung pinakbit. Ayos, no? Tapos ano pa yung luto mo ko, te?
Heartthrob pala si ano, Kainag.
Hey, thank you. Salamat.
Sa
Tapos yung niluluto niya, nako, eto mga kainis, so talagang pwedeng pwede sa atin yan, no? Tsaka yan, no? Papaitan. Nako, hindi ako papayag na hindi ko matitikman yan. Coffee muna tayo. <laughs> Yun, sa wakas, oh. Eto, ito, ito talaga, sa wakas, eh.
Nako po!
Sasamantalahin ko na yung pagkakataong ito. Yayakap-yakapin ko na ang ganda ng katawan. Gumanda ang katawan, mga kainags, oh. Alam nyo, mga dre.
Lamay no? Tingnan mo yung si inags, di ba? Ito idol ko, oh. Tingnan mo.
Hindi naman. Nung hinimas mo, biglang tumigas yung tiyan ko eh.
Pambira.
<laughs> Biglang pinaliit eh, no? Pero ang ganda, ang ganda.
Talagang ano eh, macho eh, oh. Oh.
Yun, ang ganda ng ano, pinagbago ng katawan ni Rice.
Ano, mga isang oras pa.
Healthy. Tsaka may korte na, oh.
Hindi naman.
Parang yung mga fats mo nabuo sa muscle, no?
Sana.
Sa muscle. Hindi, parang gano'n, eh.
O baka tumigas yung pots.
Hindi, ano, na, na, ano, ano talaga yung ano mo.
Siguro nabawasan, oo.
Parang nag-muscle.
Oh.
Mas maganda, continue mo yan. Good looking.
Sabi ko, kaya ito wala tayong paglutuan.
Ayos. Nang bola pa.
Di tinignan ko sa ano, sa baba meron.
Yan, dito tayo sa basement, mga kainags. Ganda, no? Airbnb, ganito pala, oh. Wow. Grabe. Ganda. So yan yung washroom namin. Ganito pala pag Airbnb, meron ng kumot, may una na, may tuwalya na. Kumpleto na pala, no? Yan, ito yung kwarto ko, mga kainags, oh. Buksan natin ilaw. Pakita ko sa inyo, ah. Oh, di ba? Ganda, no? Ang grabe, oh. Ganda, sarado ko muna. Yan, oh. Di ba? So ito yung magiging room natin dito. Nako. Diyan sana si Mahal na Reyna, oh. Tapos dito ako. Kaya hindi siya nakasama, eh. Oh, komple- meron na, may, may kumot na, no? May unan pa. Nako po, Panginoon, napakasarap. Ah, masarap tulog natin ito mamaya. So yan, mga kainags, ano, andito na hinihintay natin, oh. Ayan, oh. Ayan. <laughs>
Pasensya na kayo, ito lang nakayanan eh.
Eto, to, to, to. Ayan, kita niyo naman mga kainags, oh.
Ito nang hinihintay. Ito nang hinihintay.
Lechon. Nako po, Panginoon, no? Lechon. Yan. Katabi natin si Luna at si Ina.
You like? Hi, Luna. You say hi, vlog.
Yan, oh. Hello. Yan. <laughs> Hello. Yan.
Game naman, game siya, di ba?
Mark, Rice, yan. Tapos doon, hindi natin muna pwedeng ilagay doon. Dito lang muna tayo. Kain muna tayo. Nako, ang sarap magluto ni Josie. Tapos ito, tinitingnan niyo yung ginagawa ni, ni Rice.
Ah, alam niyo ba to?
Pampapaitan niya. Nako, Panginoon.
Oo, dito.
Tara, tara. Ayan, oh. Tingnan niyo naman, mga kayo. Nako, kumukulo-kulo na, oh. Hindi.
Ewan ko lang pag hindi sumakit yung bu bur ano yan?
Gout.
Bursitis. <laughs>
Ay, hindi ako papayag na hindi ako kakain yan. Titikman natin yan, lutong Ilocano, mga kainags. Nako po, Panginoon.
Yan, oh. Nako po, oh. Oh.
Oh, sarap.
Nako.
Pwede, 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 pwede.
Kasubuan na to.
<laughs> Ayos.
Ay, hindi ko na lalagyan ng ganito.
Titikman natin yan, mga kainags. Yan, okay na sa akin yan.
Yan, oh.
May, maraming salamat, Rice, ha.
Okay na sa'yo yan. Parang mainit.
Thank you, ha.
Ma ah, matutunaw yata. Inags.
Ah, ganun ba? Ayos, ayos. Kain muna tayo, mga kasi ang daming pagkain, oh, grabe. Gra daming pagkain, grabe.
Tutunaw.
Josie, thank you very much, ha.
Oh, no problem.
Sa, sa pagkain, ha.
Wala ba tayong ano, ganito, maloko?
Ito siya nagluto nito, mga kainags. So, pinakbet.
Ah.
Tapos itong ano, siya rin nagluto niya.
Ayan oh, ayan oh.
Ako, Panginoon.
Dito, dito nila, ayan oh.
Ano?
Ito.
Si Lani. Grabe. Inabot na kami ng anong oras na? Alas tres na, oh. Inabot na kami ng alas tres. Ang sarap ng kwentuhan namin doon sa taas. Grabe ang saya namin. Sobrang saya namin. <sighs> Nawili kami sa kwentuhan kaya hindi na kami nakapag-vlog, mga kainags, ano. Saya namin eh. Tapos, ah, may good news pa. Hindi na ako pwedeng ano, ah, tawag nito, ah, hindi na, pumirma na kasi ako ng ano yun, nung kontrata sa money, sa ano, sa isang talent, parang talent siya eh, talent ah, endorsing company. Mamaya explain ko sa inyo. Di ba nung chinek up yung ano natin, in-inspection yung bag natin, ito yung nakita nila. Yung sinasabi ko na nakalagay lang sa isang bag, yung mga liquid. Katulad nitong mga, ito, to, to. Yan, mula sa ating subscribers. Kasi di ba sa airport tatanungin ka kung ano yung mga liquid mong dala, pabango, perfume, or mga lotion. So ang ginawa ko kasi dito, binigay sa akin ni Mahal na Reyna to, sinalin ko rito. Yan, ito meron pa rito, sinalin ko rito sa mga maliliit na lagayan. Ayan, ayan, dinala ko na. Tapos ito may mga dala ako rito yung pang razor natin, panggupit sa, sa buhok, shave. Tapos ito may mga gunting pa nga ako rito. So chinek nila yan nung ano, nung nag-inspection doon bago tayo pumasok sa airport. Oh, nakapasa naman. Okay naman kasi konti lang naman yan eh. 'Di ba?
So kasi nung, nung pumunta tayo ng Mexico, meron tayong dinala malaking bottle. Kinumpiska, di ba? Ito at least to nakita nila, tinignan nila actual. Konti lang yung mga laman. So nakalusot. So may magagamit tayo dito sa ating pinuntahan sa Calgary. So mag-ano muna ako, mag hihilamos muna ako. Siyempre, alam niyo naman yung artista. Kailangan pati sa pagtulog, maayos din. Para pagising, mas maayos. Yun. <laughs> Yan, nakapag ano na tayo, nakapaghilamos na tayo ng mukha natin, nakapaglinis tayo ng wet packs natin, <laughs> lahat. Pero hindi ako nakapagpalit ng t-shirt kasi syempre limitado lang yung mga damit na dala natin. So yun na nga mga kainags, ano, uh, pumirma na ako ng ano, ng kontrata sa endorsement company. So ibig sabihin yan, hindi na ako pwedeng mag-endorse or mag-promote ng ibang mga produkto or ng ibang mga, mga kumpanya or ng ibang mga tindahan unless kung dadaan sa manager sa ating uh, endorsement company. So pumirma na ako. Kaya kung sakaling mapansin nyo na may pupuntahan ako isang lugar, eh, hindi na ako, hindi ko nababanggitin kung anong pangalan, kung anong klaseng brand. Yan, so iniwasan kasi natin yung magkaroon tayo ng violation doon sa pinirmahan nating kontrata sa endorsement company. Yan, so matutulog na ako kasi bukas ay unang araw ng ating uh, event. Meet and greet sa mga subscribers tsaka viewers. So, sobrang saya namin kanina. So, see you tomorrow. Mamaya pala. Mga ilang oras lang tulog ko. Siguro mga anim lang. Bangon. Tapos, syempre, trabaho ulit tayo. So, see you tomorrow. Good night. Yan, good morning sa inyo ulit mga kainags. Ano, sarap ng tulog ko. Grabe. Sarap, suwabe.
Sorry.
Yun.
Iyon, no?
Morning. Morning sa inyo. Yan. Sama natin, no? Siyempre, sino pa ba? Rice.
Ay, akala ko kasama ako.
<laughs> Ina! Yan, tsaka si Josie. Good morning. Tsaka si Luna. Yan, si, si Dave. Yan, morning. Dito lang. Yeah.
Pare, hindi ako sanay pag di ko na...
Expert na sa baliktad, oh.
Alam mo, parang maganda siguro sa likod ng,
Oo.
Sanay na siya, no?
ng
Sanay, oh.
Ah.
cellphone, may camera.
Swak na swak pa rin yung frame, oh.
Oo.
Oh, may, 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 may salamin, ano?
Ay, may ano, may, may salamin. Oo, hindi ako sanay na ganyan. Hindi ko nakikita yung
Ayan.
Hindi,
sarili ko.
Ba't ganun hindi mo kita?
hindi mo nakita reflection?
Pero swak kayo. Kita ko kayo tatlo.
Oo, talagang pasok.
Oo.
Oo.
Sanay na sanay
Oo.
Ah, siyempre.
na, no?
Yeah.
Ano na, sanay na sanay na siya.
Ah.
Grabe.
A- ano ba, i-upload mo na ba agad yan?
Oo.
Bukas.
Bukas, bukas.
Ah, akala ko mamaya, di mag...
Oh, bukas.
Oh, magkita-kita ulit tayo bukas.
Iba yung mamaya. Oh, sige.
Oo, kung, kung hindi kayo umabot eh, huwag na kayo pumunta.
Bukas.
Yan.
<laughs> Kita-kita tayo bukas, mga Andre.
Ah, bukas, ayos yan.
Oo. Pag gusto niyo pumunta sa Banff.
Mali, ano muna, maliligo muna kami, mag-ayos kasi pupunta kami sa event. Yan. Nars Bay, maraming maraming salamat. Ah. Na-receive ko na yung pinadala mo kay Mark. Ah. Thank you very much. Ah. Mark, thank you ah.
Salamat, pre. Salamat din.
Oh, walang anuman, salamat. Buksan natin, siyempre mapakita natin dapat yan. Sabi kasi ni Mars, ni Nars Bay, tingnan niyo yung message oh. Pwede ko na raw palitan yung aking, uh, lu- yung basag, basag na mug. So tingnan niyo naman, oh. Rice, oh. Saan yung rice? Oh, kita niyo naman, oh.
Nars Bay, bakit ganun?
Uy.
Pambihira, kulang ng isang daan yun sa akin.
Bakit may, ba't may lamang sandaan nyo kay Inags?
Ay, hindi ko na makita na dito sa loob. Sabi ganun. Ganda, oh, tingnan niyo, oh. Naku, magsusuot na rin ako ng ano, na ganito, Pinoy. Kasi first event namin ngayon, mga kainags, ano.
Uh,
Ay, sino man
Yan, Nars Bay, thank you. Pinadala mo kay Mark. Thank you very much. Yan, so nagsuot na ako ng ano, no, mga kainags, ano, Spot Pinoy. Yan, ito yung susuotin namin ngayong first day na event namin. Tapos sa uh, bukas, meron kami susuotin. Ito, binigyan na kami, ano. Uh, isa sa akin, tapos isa rin kay Mahal na Reyna. Yan, no, meron din siya, no. Maraming maraming salamat sa ano, no, Elements Residences. Yan, sponsor natin, mga kainags, ano. Thank you very much, Element Residences.
I
Yan, sa imposibleng pangarap namin na nakamit namin mula sa inyo. Thank you very much. Yan, ito bukas to. Ito ngayon.
Because they're paying that guy thirty-five dollars and they're paying me seventeen dollars.
Yeah.
So, let's uh, kick the guy out
Lupit ni Rice mag-English.
Yeah.
and let's save money by, you know, nanguna sila, they invest something.
Grabe, no? Talagang nakikipagsabayan, ano, Mark?
Diinan, pre.
Oo nga.
And then you're the one who's doing all the
Parang nag-I E L T S eh.
Yeah, after I learned everything, then,
plumbing, the maintenance. Self twelve.
okay, now, do, I do all the plumbing shit.
Lupit. Samantala ako dito, pag ano, you know, alam na nila yon. <laughs>
Wow, amazing. Even electrical, right?
Eh,
Plumber.
Lupit talaga to si Rice.
uh, but, madami nga.
Ang diinan, kung gusto nyong pumasa ng I E L T S, tsaka ng CELPIP, message nyo lang si Rice.
Hmm. Yun.
Turuan kayo mag-English.
Lalo pag electrical, you should be, I think, more careful kasi, um, especially if you, it's under insurance,
Yun, no? Galing ng asawa ko mag-English.
Uh-uh.
yeah, they will do the investigation. Then if it, yeah, if they find
Like who did it?
Rice, you know how to teach me English?
fault na, oh, so you did it yourself.
Teach me how to doggy.
That's why. Something like that.
Ah, okay, okay.
Hindi kami makasingit kay Rice. Ang galing eh.
Painit pa.
Uh, floor?
Oh, si Idol, si Idol naman.
Lani, Lani change it.
Nag-explain lang sila ng English.
Ah.
Yan, dito muna tayo sa ano, sa labas mga kainags, ano. Yan, oh. Ito yung mga bahay dito, no. Grabe. Yan. So, kasama namin dito yung sponsor namin mga kainags, ano. Nandito sila sa loob. Sama-sama nga kami rito eh. Sila Ina Andolong family, Mark Carino, Rice Velasquez. Tapos sa uh, yung sponsor namin nandito din mga kainags. Nakakatuwa nga, no? Tsaka ano sila, okay sila. Parang hindi sila mga bilyonaryo. Grabe. Kung, maki, kung makihalubilo sila sa amin, Parang wala lang, parang tapos sila pa yung naghuhugas ng plato. Parang, parang grabe, parang hindi nga ako makapaniwala na yung mga kausap namin, sila pala yung sponsor namin. Tapos hindi rin ako makapaniwala na yung mga kausap namin, mga, mga billionaire, grabe. So hindi ko kasi pwedeng, hindi namin sila pwedeng ipakita sa camera mga kainags, ano. Siyempre, alam nyo naman, privacy. Yan, kaya pag nagba-vlog kami sa loob, ano lang, yung make sure na hindi namin, namin sila maipapakita sa vlog. Pero sobrang salamat talaga sa kanila. At sana maging successful pa yung successful nyong business. At may God bless you sa mga sponsors natin. Ano. Thank you very much. Grabe, grabe talaga. Tapos ito, yan, tingnan nyo. Pati itong damit na to, mga kainags, ano, sponsored nila, no. Tapos bukas iba rin yung susuotin naming damit. Elements naman yung pinakita ko kanina sa inyo. Ibang iba, sponsor din nila yan. Tapos ano, pati pagkain lahat, ang dami nilang binili. Grabe. So tama nga yung sinasabi sa akin ni Mark Carino na talagang uh, yung mga sponsors natin ay napaka-humble. Sobrang humble nila. Pagkausap mo nga sila, parang parang ordinary, parang ordi, parang tayo lang, mga ordinaryong yung kabuhayan, level ng kabuhayan. Pero grabe, bilib na bilib ako, bilib na bilib talaga ako sa kanila. Bilib talaga ako. Tsaka marami, marami kaming natututunan kasi nakakausap namin sila, no? Marami kaming mga natututunan sa kanila. The way about business, about the, how they handle their people, how they treat their peoples. Yung tipis yung peoples, yung mga tauhan nila, no? Grabe, wala, hindi mo talaga sila makikitaan ng yabang. 'Di ba sa akin, puro yabang na nakikita nyo, 'di ba? <laughs> Pero sa kanila, grabe. Grabe. Sabi nga nila eh, yung mga taong mayayabang, yan, katulad ko mayayabang, wala yan, walang ibubuga yan. <laughs> Pero pag nakakita ka ng mga taong napaka-humble, very humble, pag, na, pag nagdadamit sila, simpleng-simple lang, yan ang mga genuine na maya-, mayayaman. Hindi mo akalain, grabe. So mamaya-maya ng konti, pupunta kami doon sa ano, sa events. Excited na nga kami mga kainags. So actually, marami nagme-message na kila Mark Carino na may mga nag-hotel na, may mga nag-set up na ng hotel para makapunta sa event, no? Dahil nagaling sila sa malalayong lugar. Grabe. So tingnan natin mamaya ano kung mga, mga pupunta, tingnan natin. Tsaka may bukas pa araw ng Sabado. So pasok muna ako, nilalamig ako mga kainags, sandali lang ha. <laughs> Medyo malamig. <laughs> Yan. Ah, meron lang kami ang binubuhat ni ni Rice, ano. Ah, na- narinig niyo naman kung gaano ka kalupit mag-English si Rice mga kainags, ano. Alam niyo kung saan nag-aaral yan? Sa U P. Sabi niya U P.
Hindi nyo na itatanong mga dre, no? Graduate ako ng U P.
Saan sa U P?
Oo.
Anong klaseng U P?
U P ang lata.
<laughs>
<laughs>
Pero ang lupit, lupit mag-English, no? Hindi ako makasabay. Ang bihira. Natam- natahimik kami ni Mark, no? Ang bihira.
Pare, kagabi ko pa pinag-isipan yun. <laughs>
<laughs> Mark, napakagaling mag-English. Alam mo daw saan gumraduate? U P daw, U P. U P anang lata raw.
Ha? Saan ka?
Teka lang, nawawala ako.
Pareho kami niyan.
Pareho kami, Adamson.
Ah, Adamson, yan.
Oh, Adamson. Di ba? Oh. Kala nyo magpapahuli tayo?
Yun.
<laughs>
Ayan, pang thumbnail. So dito kami sasakay mga kainags. Ano, kasama lang sila Mark, sila Lani, oh, tsaka mga kids. Yan. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. Kita sa sunod videos. Hanggang sa muli.